Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Nitong buwan ng Agosto, na-rescue ng mga patrollers ang oso na tila ba ay lumilipad ang utak at wala sa sarili. Dito nila napag-alaman na ang oso na to ay nasobrahan sa pagkain ng mud honey, isang uri ng honey o pulot na may mataas na kemikal ng grayanotoxin. Ito ay isang uri ng kemikal na nakakahay at para ka daw nakadroga kung masosobrahan ka nito. Sobra akong natuwa sa aking nalaman na posible pala itong mangyari sa oso. Kaya naman naisip ko na for today's video, tatalakayin natin ang mga bagay na ngayon mo lang malalaman tungkol sa mga oso. Gaya ng ligtas nga ba silang alagaan at gaano ba sila kadelikado sa tao. Umpisahan natin ang kwentuhan sa mga oso na parang tao kung maglakad. Paano kaya kung may makasalubong kang oso na ganito maglakad? Matatakot ka kaya? Kung ang iba ang tatanungin, makikitan sila sa mga oso na parang cartoon characters kung kumilos. Karaniwang hindi nila makikita kung hindi sila tatayo. Ang tawag dito ay facultative bipedal dahil bihira lang mga oso na tumayo gamit ang dalawang paa. Medyo creepy ang kanilang itsura kapag nakatayo, kaya posible ba na ang suspect sa Bigfoot sighting ay isa lang palang oso na nakatayo? What? Kung sa umpisa pa lang ay nag-e-enjoy ka na sa ating kwentuhan, dapat ay pindutin mo ang like button at mag-subscribe ka na din sa F T P channel. Maraming salamat! Mabangis na hayop ang mga oso, ngunit ang hindi mo alam, matalino din itong hayop. In fact, madalas itrain sa mga circus ang oso dahil sa bilis nitong matuto ng tricks. Nariyan ang palakarin sila ng nakatiwarik. Pwede rin silang turuan na gumamit ng bisikleta. Sisiw lang din sa kanila ang tumawid sa lubid sa taas ng sampung metro. Halos lahat ng tricks ay kayang matutunan ng oso, kaya ang mga manunood, aliw na aliw sa mga oso. Pero kung ang mga animal rights activist ang tatanungin, hindi makatarungan sa panig ng mga oso ang gamitin silang kasangkapan bilang entertainment. Ang mga oso kasi ay wild animals at sa gubat o sa kabundukan sila nararapat na mamuhay at hindi sa peryahan. Madalas din sa mga oso ay sinasaktan at minamaltrato ng mga trainer sa tuwing ayaw nitong sumunod sa ipinag-uutos. Kung ikaw ang tatanungin, okay lang ba na gamitin sa circus ang mga oso o dapat ay hinahayaan lang silang mamuhay sa gubat? Let me know in the comment section para malaman namin ang inyong opinion. Kahit napaka-cute ng mga oso, huwag mong kakalimutan na isa ito sa pinakadelikadong hayop sa mundo.
Yan ang napatunayan ng mga college student na to sa Wyoming, U S A matapos silang atakihin ng oso habang nag-hiking sa bundok. Pinakanapuruhan ang twenty-year-old na si Kendall Cummings at ito ang kanyang storya.
Like almost immediately after he said it, jumped out of the bushes, got right on top of him. My heart kind of sunk when it looked at me, and I took a few steps back, and then it took one great big step towards me and knocked me on the ground and then pushed me up against the trees and started chewing on me. That's when he started to get my head and my face.
Mabuti na lang at hindi siya nilubayan ng kanyang mga kaibigan at binugaw nila palayo ang oso. Pagdating sa ospital, dito tinahi ang mga sugat na natamo ni Kendall at saka ginamot ang mga nabali niyang buto sa braso. Sa ngayon, isa siyang buhay na patunay na hindi biro ang maatake ng oso. Dito naman sa Japan, nag-viral ang post ng lalaking hiker na maatake siya ng itim na oso habang umaakyat ng bundok. Agad niyang itinulak pababa ang oso, ngunit hindi dito natapos ang kanyang kalbaryo. Gamit ang kanyang lakas, lumaban siya sa oso hanggang tuluyan na siyang lubayan nito. Upang maging ligtas, ang mga tao sa Amerika ay gumagamit ng produkto na tinatawag na bear spray. Ang bawat bote nito ay may laman na likido na sa tuwing tumatama sa mata ng oso, nasasaktan sila kaya napipilitan silang tumakbo palayo. Maganda itong produkto lalo na kung maraming oso sa lugar na pupuntahan nyo. Kahit mukhang nakakatakot ang mga oso, mahirap paniwalaan na may mga tao na pinipiling alagaan ang oso at kasama pa nila ito sa loob ng bahay. Gaya ng mag-asawa na sina Svetlana at Yuri Pantelenko at ang alaga nila na si Stephen, isang twenty-three-year-old na brown bear. Inampun nila ang oso na si Stephen nang ito ay tatlong buwan taong gulang pa lang. Pagkalipas ng maraming taon, si Stephen ay lumaki ng husto at may timbang na na two hundred fifty kilos. Kahit mapanganib ang mag-alaga ng oso, hindi ito naging hadlang para itigil nila ang pag-aalaga kay Stephen na itinuring na nila bilang tunay na anak. Ayon sa mag-asawa, kakaiba sa lahat ang oso na si Stephen dahil sa mapagmahal nitong ugali na daig pa ang aso. Na-imagine ko tuloy na kung meron kang alagang oso sa inyong bahay, siguradong walang magnanakaw ang magtatangkang pumasok sa inyong bahay.
Kahit mukhang nakakaaliw ang mga oso, nakakalungkot isipin na maraming hunter ang tahasang tumutugis sa mga hayop na to. Madalas sa kanila ay pinapatay upang gawing kasangkapan sa bahay o di kaya ay palamuti na sa tingin ko ay hindi makatarungan sa panig ng mga oso. Sa Amerika, ginaganap ang open season tuwing buwan ng Nobyembre at Disyembre kung saan pinahihintulutan ng gobyerno ang mga hunter na bumaril at pumatay ng mga wild animals sa gubat. Ang ilan sa kanilang napapaslang ay kinukunan ng picture bilang tanda kung gaano sila kahusay na hunter. Ang iba naman ay hinuhuli upang ibenta bilang exotic pet. Dahil dyan, maraming species ng bear ang considered bilang endangered species o yung nanganganib ng maubos. Ang pamilya ng oso ay binubuo ng walong species na makikita sa South America, North America, Europe at Asia. Ang pinakapaborito ko sa lahat ay ang giant panda na makikita lamang sa gitnang bahagi ng China. Next ay ang spectacle bear na makikita sa kabundukan ng Andes sa South America. Mayroon ding sloth bear na matatagpuan sa India, Sri Lanka at Nepal. Handyan din ang sun bear na nagkalat sa buong South at Southeast Asia mula India hanggang Borneo at Sumatra. Meron pang ang Asiatic black bear na makikita mula sa bansang Iran hanggang Himalayas at Southeast Asia na aabot pa sa Japan. Siyempre, andyan ang mga American black bear na makikita sa buong North America mula Alaska hanggang Mexico. Sa lahat ng oso, ang mga brown bear ang pinaka nagkalat sa buong kontinente magmula Europa hanggang Asia, pati na rin sa North America. Samantala, ang polar bear naman ay makikita sa Alaska, Canada, Northern Europe at Russia. O ano, nag-enjoy ka ba sa ating episode? Aling bear species ang pinaka nagustuhan mo? Yung oso na marunong magbisikleta? O yung oso na magaling magtrumpet? Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Crane Plays, Shani Susana at kay Basti, Nitan Larino, Francois Malik Gamer, Adeline Valentin, Louie Gales, Lexter J. Keaton, at Tristan Kyle Bargo. Maraming salamat sa inyong panunood na see you guys on my next video.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!